Nagkaroon sila ng flu. Mahina ang katawan. Inuubo at may sipon. At wala sa kondisyon. Pinagmasage ko ang kanilang ulo, pati na rin sa malapit sa kanilang leeg, para naman sa maka-feel ng relax konti ang mga pusa. Ganon din si Reno, nagka-flu at mahinang mahina. Kung tingnan mo, sikli talaga siya. So ang ginawa ko, patuloy ko na ini-encourage sila na regular ang pagkain para tulungan ang kanilang katawan na mag-recover sa flu. Importante din na regular ang kanilang pag-inom ng tubig. Malaking tulong ang mga ito sa kanilang natural recovery. At syempre, meron din silang tulog at pahinga. Importante din ang tulog at pahinga para sa kanilang full recovery.
So kung may pusa ka at nagka-flu, obserbahan silang maigi at kung kinakailangan ay magpa-check up agad sa vet doctor.